Ang House of Representatives may isang taon hindi nila inaksyonan. Di ba? Kung 200, 100 man o 200, kung seryoso talaga sila ngayon, ngayong mag-a-adjourn sine die pa, pinipilit nila kami na yung 200 pesos. Eh, parang pampolitika.
Eh, tapos
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. Nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ngayon po ay June 16, 2025. At ito ngayon ay araw ng Lunes at umpisa na po ng pasukan ng sa public schools po natin. At ina-expect ng taong bayan na medyo matraffic po ngayon. Ito. Anong pag-usapan natin ngayon, mga kababayan? Ito. Senator JV Ejercito. Bumanat na rin sa House of Representatives at ng bagong aso nito. Ito, mga kababayan, JV Ejercito, barado ang House of Representatives at ang bagong aso nito. At nako, ito pa, wage hike bill ng House of Representatives na 200 pesos yung proposal ay palabas lang po ba? Nako, binuking ni Senator JV Ejercito, mga kababayan. At ito, pag-usapan natin, ito, pakita natin itong usapan dito ng executive sessions, mga kababayan, na kung saan nandito si JV Ejercito at nagpalabas ng kanyang disappointment ng House of Representatives, mga kababayan. Well, anyway, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. And sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at palakpakan tayo dyan. Ito, play na po natin.
Kahit kayo hindi umaksyon kagad.
Para din yung ano, Ed, isama na natin, idikit na natin yung legislated Wage hike.
Wage hike.
No? Sinisisi kami ng House bakit hindi daw pumasa yung kanilang 200 pesos na legislated wage hike.
Oo.
Eh, pinasa din nila ngayon last minute nung mag-a-adjourn kami. Yung sa amin na 100 pesos legislated wage hike, pinasa ng Senado February 2024.
Ha?
Last year pa.
1 year and a half na, almost one year and a half.
So kung seryoso ang House of Representatives, may isang taon hindi nila inaksyonan. Di ba? Kung 200, 100 man o 200, kung seryoso talaga sila ngayon, ngayong mag-a-adjourn sine die pa, pinipilit nila kami na yung 200 pesos. Eh, parang pampolitika naman ito.
Eh, tapos
Di
Pampolitika, mga kababayan. Kasi dati pa yan, alam na natin. Bago nag-campaign for May 2025 election, mga kababayan, pinasa yung 200 peso wage hike bill. Di anong masasabi? Yan, klarong-klarong pamumulitika. Kasi, clamor ng mga tao, ang daming naghihirap, gutom, mahal yung bilihin, di ba? Anong solusyon nila? 20 pesos tuloy, 200 peso wage hike bill. Ayan yung proposal ng House of Representatives. Kasi bad shot na bad shot sila, mga kababayan, dahil doon sa pag-impeach nila kay Vice President Sara Duterte. Kasi alam ng mga taong bayan, alam ng taong bayan na ang inuuna ng mga congressmen na ito ay yung paghihiring dyan sa Quadcom, paghihiring sa TRICOM, at paghihiring sa Committee on Good Government na ang target lang sa Quadcom, mga kababayan, ay mga Duterte at ang mga kalyado. Ang target sa Committee on Good Government ay mga Duterte rin, si VP Sara. Ang target sa TRICOM ay yung mga vloggers na pro-Duterte lang. O di kaya, anong masasabi ng taong bayan? Nakikita ng taong bayan na wala kayong ibang ginagawa dyan kundi paghabol sa mga kalaban ninyo sa politika. Hindi ninyo talaga ina-address yung tunay na problema ng bansa. Kaya, bagsak yung trust rating, lalo na yung speaker nila, leader nila. O, di anong solusyon? Bago mag May 2025 election, bago sila nagbakasyon, mga kababayan, bago nag-umpisa yung campaign, nag-propose ng 200 peso wage hike bill. Para, anong isipin? Ay, isipin ng mga tao na, naku, may concern itong mga congressman sa taong bayan. Kasi nag-propose ng 200 peso wage hike bill. Ako, alam naman ng taong bayan anong epekto ng 200 peso wage hike bill na yan, kung maimplementa man yan, kung pipirmahan ng presidente. Kasi ako, mga kababayan, sa isang video ko, pinag-usapan na natin ito na detrimental yan, hindi yan re-resulta ng maganda sa ekonomiya. Kasi ang maliliit at, oh, yun nga, maliliit at kakaumpisa pa lang na negosyo ang magsasuffer niyan. Oh, maraming mawawalan, maraming magsasarang negosyo dahil dyan sa 200 pesos kasi ang sobrang laki. Oh, hindi kakayanin. At eto pa. Oh, ikaw negosyante ka, saan mo ipapatong, saan mo kukunin yung 200 pesos? E di doon din sa presyo ng services at produkto mo.
Eh di ganun din mangyayari. Oh, nag-increase ng 200 pesos sa sweldo mo, pero increase din yung bilihin at services. Eh di wala ring epekto, wala ring maramdaman na pagbabago ang taong bayan. Kaya alam natin kung anong resulta diyan. Alam natin, pamumulitika lang yan. Kaya nga ito sabi ni JV, halatang pamumulitika. Ito, pagpatuloy natin.
Diba?
Meron na naman bagong tagapagsalita dyan eh. Isa pang
Ayun, oo nga.
Ano ko?
nakakagulo yun eh. Di ba? Alam nyo,
Sino? Sino? Si?
Si Abante.
Atras. Si Abante.
<laughs> Sino?
Princess Atras o Abante.
Si Atras, eh, ma'am, eh kung ako ho sa inyo, pag-aaralan ko muna yung mga issues.
Oo.
Eh, kauupo lamang ho nyo riyan. Di ba, ang principal role sa akin ha, ang principal role kasi ng spokesperson, di ba? Eh, dapat nagge-generate yan ng goodwill para kung sino man ang amo nyo.
Oo.
Di ba? Kung kayo hindi nagge-generate ng goodwill at naiinis pa tao sa inyo, wala kayong kasaysayan dyan.
Opo.
Eh, hindi ba?
Sino yan?
Dapat yung mga spokesperson, ano eh, dapat nag ng goodwill eh.
Spokesperson dapat amable.
Parang ginaya nito si Ate Claire eh.
Bakit ano ba sinabi nito? Ano ba ang trabaho nitong si
Si Ate Claire.
Atras?
Atras? Oh, si Atras.
<laughs>
Eh, parang spokesperson ng House.
Ano ba to? Sa Senado, sa House. Ah, spokesperson.
Spokesperson siya ng House. Oh.
Eh, Mr.
Okay.
Speaker, eh kung ganyan ho ang mga ipaglalalagay nyo riyan, eh talagang walang...
Parang ginagaya ito si Auntie Claire ah.
Alisin mo na yung parang.
Ha? Parang pareho sila.
Eh kumbaga sa tela, isa pinagputulan nito.
Oo. Imbis na maka-generate, tama ka ng goodwill, makaayos, nakakaano pa eh, nakakalala.
Diba? Eh, alam mo, pag ganyan, counterproductive kung bakit kayo nandyan. Sa akin lang ho, as a communicator, dapat ho, nagge-generate kayo ng goodwill para sa amo ninyo. Di ba?
Ano kasi naman mga kababayan, ito pag-usapan na ko po, nasali tuloy si Claire Castro mga kababayan. Well anyway, I think nasabi ko rin sa isang video ko mga kababayan na mukhang isa ang pinaglihian nitong dalawang spokesperson na ito mga kababayan, si Attorney Princess at si Attorney Claire Castro, or isa ang taong nagrekomenda nito mga kababayan. Bakit? Kasi kung titignan natin, yung trabaho naman talaga ng communications officer mga kababayan, halimbawa sa PCO or ito sa spokesperson ng presidente, spokesperson ng House of Representatives, ewan ko ba bakit may spokesperson pa ito, eh, meron naman silang House Speaker. O, kalain niyo yung House Speaker may sarili pang speaker. Oh, di ba? Oh, well anyway, yun nga, trabaho nila is i-communicate kung ano yung mga ginagawa ng kanilang mga ahensya. O halimbawa, sa Malacanang, yeah, ito trabaho namin, ito trabaho namin. Kung may banat, kung may, wag nang mag-counter-attack, di ba? Wag nang patulan para yung ikukuha at ibabalita ng mainstream media ay yung pinagsasabi niyang mga plano ng presidente or ng Malacanang. The same thing dito sa House of Representatives. Ano kasi nangyari, mga kababayan? Kung napanood ninyong video, pinakita natin na yan dito. Eh, yung House of Representatives spokesperson, banat ng banat. Instead na ipahayag kung anong nangyari, anong totoo, anong plano ng House of Representatives, bumanat sa Senado. O, anong ginawa? Nag-blame doon sa Senado kasi ang Senate daw ang pumatay sa 200 peso wage hike bill. E di binanatan nyo, binanatan ni Jinggoy Estrada at ito ngayon binanatan ngayon ni JV Ejercito. O, sabi nga, o, katulad ni Attorney Claire Castro, instead kasi na ito mag-generate ng goodwill at makikita ng taong bayan na ito pala ang plano ng ano, ito ang ibabalita ng mainstream media kasi ito yung pinagsasabi niya. Eh ang pinagsasabi iba. O, bumabanat sa kalaban, lalo na kay VP Sara, bumabanat din sa Senado. Anyway, ito patuloy natin.
Kung hindi ho kayo nagge-generate ng goodwill at naiinis ang tao sa inyo, therefore, nadadawit yung amo nyo sa inis sa inyo, eh wala po kayong kasaysayan dyan.
O, gano'n din eh. Di, lalong nagagalit yung tao sa House of Representatives. Lalo na kay Martin Romualdez.
Doon ho kayo magtrabaho sa likod, huwag ho sa harap.
Hindi, tsaka tama ka, bago lang si Princess Abante, bago pa lang siya ka-appoint na
Bago-bago eh.
Ano ba ito ni former anak ni Kong Benny?
spokesperson. Anak, anak.
Eh tapos alam na.
Abogado yan, abogado rin yan.
Alam ng lahat na magkaaway si Vice President Sara at saka yung airpot mo.
Oh, oo. Mm.
Diba?
Mm.
Eh tapos yung airpot mo, o la chica. Eh siyempre, alam naman nila na may tampo ka o may galit ka.
Mm. Mm.
Diba?
Ni Axe to grind, yeah.
Kasi may axe to grind dahil nung kampanya, sinabakan ni VP yung airpot mo.
Mm. Olats.
Eh, hola chica.
Oo.
Ay, wag ganon. Wag ganon.
Tsaka bago pa lang,
Oo.
Tapos sinisisi niya yung Senado.
General Dodi, ano naninisi kagad
Oo.
Hindi ganon.
sinisisi ang Senado dahil nga doon sa ano, yung dito sa wage hike bill, no?
Oo.
Again, kung seryoso ang House, oh, dahil hindi raw inadapt ng Senado.
Kaya daw hindi natutuloy, di ba? Sinasabi kaya hindi natuloy kasi
Ganito 'yon.
oo.
Pinasa ng Senado yung 100 pesos legislated wage hike February 2024.
Oo. So 1 year and a half ago, more or less.
One year ago.
Oo.
Ngayon, ang House pinasa just recently on third reading bago mag-adjourn sine die.
Oo. Oo.
Tapos kinabukasan, pumunta po ang ilang kongresista, pinipilit na i-adopt.
Oo.
I-adapt nyo na lang.
Eh, siyempre kailangan mong pag-aralan yan, yung economic impact, di ba?
Hindi kay pinag-aaralan niyan, boss. Oo.
Siyempre, kailangan
At ito
Ito pala mga kababayan. Oh, Bakit nasabi ni JV Ejercito na talaga pamumulitika itong sa House of Representatives at bakit sinabi din natin? Kasi may nakaamba na palang 100 peso wage hike bill noong February 2024 pa. Okay? At least itong 100 peso wage hike bill, maliit nga lang, pero at least reasonably ito, mga kababayan. O, reasonably. Bakit sabi natin reasonably? Sa tingin ko ha, <clears throat> hindi ako negosyante pero nakapag-business din ako dati, mga kababayan. Yang increase na yan, yung 100 pesos, kahit 50 pesos nga, malaki na sa parte ng mga negosyante kasi araw-araw yan eh. Magbibigay, mag-additional ka ng 50 pesos. Ito, 100 pesos yung sa Senado. I think malaki na rin yan. Pero maliit yan sa parte ng empleyado. Pero bakit ko nasabing reasonably? Kasi baka mahanapan pa ng ibang mga negosyante na hindi mag-increase doon sa kanilang produkto at services kasi at the same time na makapag-increase sila doon sa kanilang mga empleyado. So most likely tayong mga ordinaryong Pilipino makapag-enjoy tayo ng increase na maliit, pero retain yung, posibleng magiging retain yung presyo ng mga bilihin at mga services. Instead na bigyan ka ng 200 pesos, malaki nga, pero ano din naman, hihilahin lang din yan ng presyo ng mga bilihin, mga kababayan. Yan yung pinagtitignan. Kasi, again, kapag maglabas kasi ng batas, mga kababayan, o mag-implementa ng batas, hindi lang kasi iisipin natin yung iilang grupo. O, di ba? Kung titignan natin, iisipin mo talaga kung ano yung greater benefits dito. Ano yung greater benefits? Kaya nga, tinitignan dito. Of course, pag-increase ng wage hike, pagkaroon ng increase, halimbawa 200 pesos, lahat tayo makabenepisyo. Di ba? Mas maraming tao ang matutuwa kasi magkaroon ng increase. So, greater benefit yon. Pero, ang sa likod nun, mag-increase yung mga bilihin, ganon din yung tao din, babalik din yun sa mga ordinaryong Pilipino, mahihirapan pa rin silang gamitin yun. Okay? Mas okay na sa akin yung ginawa ni PRRD, to be fair, ha? Anong ginawa ni PRRD? Parang ni-reformat niya yung tax system na kung saan yung mga taong nagsasahod ng 25,000 below, wala ng tax. Dati, ang walang tax yung minimum.
Yet, kapag lampas ka ng minimum, ang laki ng tax, 1.5 per payday, mga kababayan, kung natatandaan ninyo. Yet, nung pag-implementa ni PRRD, mga kababayan, wala nang tax 25,000 below. Edi, nagkakaroon ka ng 54,000 a year na additional take-home na kahit walang salary increase na nangyayari. At the same time, since walang salary increase na nangyari, yung mga negosyante hindi mapipilitang mag-increase doon sa kanilang bilihin. At kung mag-increase man sila, hindi sila papayagan ng at sino ba taga-control nito? Kalimutan ko pangalan. Anong ahensya? Department of Trade? Hindi, tama ba? Oh, basta. Kalimutan ko tuloy. Sorry, sorry. Eh, kapag nag-increase ka ng presyo, hindi ka papayagan ng gobyerno kasi wala namang nagkaroon, hindi naman nagkaroon ng salary increase. Nagbago lang yung tax system. Nagkaroon na lang additional 54,000 a year na take home yung taong bayan na magagamit nila sa kanilang pamilya kasi mas maliit na yung tax or wala ng tax para sa mga taong sumasahod 25,000 below. Ako nga, na-enjoy ko yan kasi oh, less than 20,000 lang yung sahod ko nung yung around 2018, mga kababayan. Di ba? So, tuwa-tuwa ako. Lahat take home ko. Pwede kong gamitin kahit saan yan. Oh. Di ba? Iba din yun. Yun nga, parang mas mabuti pa yun.
Sa akin lang, ha.
Tignan kung kakayanin, di ba?
Sen, ha, Parindo, Pauski. Alam nyo, miski na ipasa naman ng Senado at ng House yung 200, siguradong ibibito.
Yun nga. Exactly. Kasi ayaw ng economic managers.
Kita mo naman kagad yung timplada ng economic team eh, yung response dun sa 200 legislative
Hindi. Kasi kawawa ang ano dyan eh, small and medium scale, hindi kakayanin.
Ito nga kasi ang oh.
Pero ito lang ha, eh, inside story din.
Oo.
So sinabi nila, nandun nagpunta yung representatives, bakit hindi raw namin?
Ibig sabihin may nagpunta taga HOR sa inyo.
Oo, nung last day, bakit, para i-convene daw yung BICAM.
Oo. Last day. Oh, okay.
Sabi ni Senate President Chiz, in fairness si Senate President Chiz, andun ako eh.
Oo.
Kung talagang seryoso kayo, i-adapt nyo na ni Senate version para hindi tayo mag-BICAM kasi at least 100 pesos, hindi magiging mabigat at makakatulong din sa manggagawa kahit papano.
Oo. Oo.
O di sabi na, sige, sige,
Oh, yun nga sabi ng mga kababayan, parang fair, reasonable yung 100 eh.
pumayag sila.
Oo. I-adapt daw. Oo.
Kinabukasan, yung last day, sinabi, Ayaw daw nila.
Oo. Ayun.
Biglang tumanggi na. Hindi daw pumayag ang leadership.
So talagang wala nang mangyayari talaga.
Eh, sa akin kasi,
Ang problema, Ed, binaligtad eh. Doon ako nalulungkot. Binaligtad eh. Kasi kung seryoso sila, February 2024 papasado na yung sa Senado. Di sana, they had more than one year na to pass their own version para napag-reconcile sana.
May panahon pa para mag-bicam, mapag-usapan.
Ang haba, 1 year and a half.
not only BICAM, may panahon naman yung upper chamber, may panahon yung, kung kayo, halimbawa, yung pinag-uusapan natin na impeachment, eh, hindi naman pwedeng ipasa ko yan.
1 year and a half.
Tapos, boss, forthwith, kasi nakalagay forthwith, tirahin mo kagad yan, magkuha na kayo, mag-convene last 2 hours. Boss, pinag-aaralan ho yan. Di ba, just to be fair with the Senate, in the same manner na pag yung Senado, meron naman proposal, pagbalik doon, pwede ba nilang sabihin sa House, "Oh, bilisan nyo yung 100 legislated wage hike namin. Pasa namin din sa inyo last 2 hours ng session. Eh, adapt nyo na lang yung amin. O, payag ba kayo, House?" Di hindi rin, di ba? Either or, ang sa akin lang, di ba yung interparliamentary courtesy? Di ba? Dahil yan pinag-aaralan eh, whether it is a tax measure, it is an economic measure, it is a legislated wage hike, dapat parehong yung bigyan nyo ng sapat
Eto mga kababayan, pause lang muna natin dyan bago natin tapusin. I think may paiba na yung topic nila. Ito mga kababayan, ako napapansin ninyo, mukhang trabaho talaga. Ito talagang style ni Martin Romualdez mga kababayan. Bakit? Nung una, para magkapirmahan doon sa impeachment laban kay VP Sara, parang nagkaroon ng hostage drama. Yan eh, hostage sa budget. Ano pa? Para magkapirmahan din sa, para magkaroon din ng pirmahan sa, anong tawag nito? Ayun sa impeachment din, hinostage din yung mga in-insert na projects sa 2025 GAA. Naka-hostage din yon. At ito na naman, sa 200 pesos wage hike bill ng ginawa nila, parang hinostage din itong Senate. Oh, kasi oh, ito. Last day of session, last day lahat. At kung hindi nagkaroon ng lugar itong Senate na pag-usapan yan, edi naglabas kagad ng statement na the Senate killed the 200 peso wage hike bill. O di ba? O halatang halata na kung saan ang ganitong klaseng pag-approach ng mga ganito, eh, walang iba kundi sa kanilang leader ito.
O, di ba? Well, anyway, comment nyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito. At anong nakikita nyo dito. Ayan, tuloy. Barado ko, tuloy kayo kay JV Ejercito. Ang nakikita ko rin dyan, mga kababayan, kasi nga, niremand yung impeachment doon sa House of Representatives, niremand ng Senate, ng court, impeachment court, ito yung kanilang banat or bawi dyan sa mga senador na nag-remand ng impeachment. Anyway, dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel at sa ibang social media. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.